I was wrong when I hurt you. Do you have to hurt me too? Did you think revenge will make it better?
Pagbaba pa lamang nila ng sasakyan ay halos lahat ng mga tao roon ay sa kanya lamang nakatingin. Hindi alam ni L J kung bakit ganon ang mga ito. L J? Ani ng boses ng lalaki ang nagpahinto sa kanilang paglalakad. Nilingon ng binata ang lalaki tsaka bumaling kay Lino. Tumango ang kaibigan bilang pagkumpirma na ito nga ang lalaking tumawag sa kanya. Anong kailangan mo? Bakit mo ako pinapunta dito? Saad ng binata. Ikaw ang may kailangan sa akin. Sagot ng lalaki. Kaya nagsalubong ang kilay ng binata. Hindi ako nakikipagbiruan. Sabihin mo na ang kailangan mo dahil nasasayang ang oras ko. Malamig na sagot ni L J. Sumunod ka. Tipid na sagot ng lalaki habang papalapit sa ospital ay palakas ng palakas ang kabog ng puso ng binata. Hindi alam ni L J kung bakit sobrang kakaiba ang nararamdaman niya sa mga oras na iyon. Binuksan ng lalaki ang isang silid, kaya naman nagkatinginan muna sina L J at Lino at lihim na hinanda ang sarili. Nakahawak na ang kanang kamay ni Lino sa tagiliran nito kung nasaan ang baril nito. Mas lalong napakunot noo si L J nang makitang walang kahit na ano roon maliban na lamang sa isang pasyenteng natutulog. Bumalik ang tingin ni L J sa lalaki at napapatiimbagang na siya sa isiping pinagloloko siya ng lalaking kaharap. Nilabas niya ang dalang baril at itinutok iyon sa lalaki. Now tell me, sino ka? Anong kailangan mo at ba't mo ako pinapunta dito? Malamig ng sabi ni L J at ikinasa ang hawak na baril na nakatutok sa lalaki. Matagal ko na sana to ginawa kaso pinapangunahan ako ng takot. Hindi para sa sarili ko kundi para sa pamilya ko. L J, ilayo mo na siya dito. Kailangan ka niya. Umalis na kayo habang may oras pa. Baka maabutan kayo ng mga tauhan ni Senyora Amina. Damn, what are you talking about? Bakit sino ba kayo? Sino siya para tulungan ko? Naguguluhan ang sabi ni L J sa lalaki. Ako si Raul, dating katiwala ng mga magulang mo sina Don Edgar at Doña Erica. Siya si Emma, ang nakakabata mong kapatid. Limang taon gulang ka nang mawala ka. Nalaman ni Senyora Amina na buhay ka pa nang mapanood ka namin sa balita. Nanganganib ang buhay niyong magkapatid. Ito lang ang tanging paraan para masuklian ko lahat ng kabutihan ng nanay mo. Utang ko sa kanya ang buhay ng anak ko. Sapat na yan para malinawan ka kung ba't kita pinapunta dito. Bilisan niyo at wala ng oras. Mahaba ang sabi ng lalaki. Sa mga narinig ay halos hindi makapaniwala si L J.
Matagal siya nanirahan sa lansangan. Ang buong akala niya ay mag-isa na lang siya. Walang magulang at kapatid. Dahan-dahan ibinaba ni L J ang hawak na baril at bumaling ang tingin niya sa babaeng nakahiga sa hospital bed at natutulog. Putlang-putla ang babae, maputi at hindi maipagkakailang kapatid nga niya ito. Dahil malaki rin ang pagkakahawig nila ng babae kahit payat ito ay maganda pa rin ito. Sumama ka na sa amin, mga tauhan ko nang bahala sa pamilya mo. Baling ni L J sa lalaki matapos niyang buhatin ang walang paring malay na babae. Tumango naman ito at ito nang naunang maglakad. Lino, tawagan mo ang ibang mga tauhan. Baling ni L J sa kaibigan na kaagad namang ginawa nito. Tsaka may pinindot siya sa kanyang relo na kaagad namang may nagsalita. Hello Patrick, si L J ito. Kailangan ko ng backup ng mga tauhan niyo at magpadala kayo ng helicopter dito sa location ko. Mukhang mapapalaban kami. Ani ni L J sa kaibigan na isang anak ng Mafia Lord. Galit na galit si Senyora Amina nang malamang nakatakas si Emma. Naitapon nito ang hawak na bote ng alak sa isang tauhan na nagbalita sa kanya. Mga walang silbi, sinong tumulong sa kanya? Sigaw nito sa mga tauhan. Si Raul, nakita sa C C T V. Buhat-buhat niya si Miss Emma. Sagot ng isang tauhan. Ano pang hinihintay niyo? Magsikilos na kayo. Hanapin niyo at dalhin niyo silang buhay dito. Ako ang magpaparusa sa traidor na yon. Ani ni Senyora at kinuha ang cellphone, tsaka may tinawagan. Patayin mo ang buong pamilya ni Raul ngayon din. Saad pa nito sa kausap, tsaka ibinaba na ang tawag. Samantala, sa bungad pa lang ng pinto ay napahinto na sila L J nang matanaw nilang may dalawang sasakyan na huminto at lahat ay armado. Nang makita sila nito ay kaagad silang pinaputukan. Yoko, tago, bilis! Mabilis na sabi ni Lino nang makita ang babarilin sila ng mga armado. Bang, bang, bang! Nagpaulan ng putok ng baril ang mga ito. Pagkatapos ay gumanti naman sina Lino, gayon rin si Raul. Subalit natumba ito nang matamaan ito sa hita. Shit, bilisan nyo! Ani ni Lino sa mga tauhan na tinawagan nito. Pagkatapos ay gumanti ito sa mga kalaban. Lino, ang kotse! Tom! Ani ni L J at napamura nang makitang pinagbabaril ng mga kalaban ang gulong ng kotse nila. Dito tayo, may daan dito. Ani ni Raul habang hirap na hirap ihakbang ang nasugatang kaliwang hita. Sa likod ng hospital ay may mataas na kakahuyan kaya naman doon na napadpad sina L J. Paubos na ang bala ni Lino kaya naman napamura ito. Hmm, Ungol ng dalagita at dahan-dahan itong nagmulat ng mata. Papa? Sambit nito at muling pinikit ang mata tsaka yumakap ang braso nito sa leeg ni L J. Damn, mukha na ba akong tatay? Mahinang saad ni L J kaya naman tipid na napangiti si Raul. Para kasi kayong pinagbiyak ng itlog ni Don Edgar, kaya napagkamalan ka niyang ikaw ang papa niya. Sagot ni Raul. Raul, dapa! Malakas na sabi ni L J nang makitang may kalaban sa likuran ng lalaki. Kaagad iyon ginawa ni Raul kaya naman nabaril ni L J ang dalawang kalaban. Naubusan na ng bala si Lino kaya naman ibinaba na muna ni L J ang nanghihina pa rin kapatid. Dalawang baril ang dala ni L J kaya naman ipinasa nito ang isa kay Lino na kaagad namang sinalo nito. L J, parami sila ng parami. Hindi natin to kaya. Maubusan na tayo ng bala nito. Saad ni Lino. Tumakas na kayo, ako nang bahala sa kanila. Saad ni Raul at pumunta ito sa harapan upang ito ang makipagbarilan sa mga kalaban. No, hindi ka namin pwedeng iwan dito. Umalis na kayo, L J. Ligtas mo ang kapatid mo. Parami ng parami sila, kaya umalis na kayo. Saad ni Raul at mahinang tinapik sa braso ang binata. Pero tara na L J, sigaw na ni Lino at muling nagpaputok ng baril sa mga kalaban. Wala nang nagawa si L J kundi ang tumango na lamang at yakapin ng mabilis ang lalaki. Ikaw nang bahala sa mag-iina ko. Saad ng lalaki sa pinipigilang pagluha. Pangako. Sagot ni L J tsaka binuhat ang kapatid. Nang makatalikod na sina L J ay hinarap na ni Raul ang mga kalaban. Nakipagbarilan ito hanggang sa maubusan na ng bala. Kumuha siya ng kahoy at ipinalo iyon sa isang kalaban. Nakipagsuntukan hanggang sa mapatay nito ang kalaban. Hinarang nito sa kanyang harapan ang katawan ng wala ng buhay na kalaban kaya ito ang natadtad ng bala. Pagkatapos nitong bitawan iyon ay muli na naman siya nagtago sa malaking puno. Nakahinga lang ng maluwang si Raul nang marinig nito ang ingay ng helicopter. Alam niyang para iyon kina L J. Kasabay niyon ay napakunot noo si Raul nang makarinig siya ng maraming putok ng baril. Ang pagdating ng helicopter ay siyang pagdating rin ng mga tauhan ni L J. Kaya naman tumakbo si Raul ngunit bago pa man siya makalayo ay isang bala ang tumama sa kanyang tagiliran dahilan upang mawalan siya ng balanse at matumba na siyang dahilan upang mahulog sa bangin. Ang tatanga-tanga, sobrang tanga. Paano kayo naunahan? Galit na sabi ni Senyora Amina sa mga tauhan. Matapos sabihin ng mga ito na wala na roon ang buong pamilya ni Raul. Sabi ng mga nakakita, dalawang van ang pumunta roon at sinama ang pamilya ni R. Hindi na natuloy ng tauhan ang sasabihin nito nang barilin ito ng senyora. Bobo, mga tanga! Galit na sagot ng senyora. Napaangat ito ng tingin nang pumasok ang dalawang tauhan niya. Sugatan ang mga ito at paika-ika sa paglakad.
O ba't kayo lang dalawa? Nasaan ang iba ninyong mga kasama? At nasaan sina Emma at Raul? Saad nito sa dalawang tauhan. Pasensya na senyora, naunahan kami ni L J. Nakuha niya si Emma, si Raul naman patay na siya. Tinamaan ko siya kaya nahulog siya sa bangin. Saad ng tauhan. Ah, puro mga walang silbi. Patay, napatay mo si Raul. So nasaan ang bangkay? Wala, wala, di ba? Bobo, sabi mo nga nahulog, di ba? Kaya hindi mo sigurado kung patay na ba yon o buhay pa. Ang bobo nyo, mga walang utak, walang silbi. Galit na sabi ng matanda at walang awang pinagbabaril ang dalawang tauhan. Samantala, kasalukuyang pabalik ng Davao sina L J sakay sa helicopter na pagmamayari ni Patrick. Nasa bisig pa rin ni L J ang wala pa ring malay na kapatid. Mahina niyang hinimas ang buhok nito at nahulog siya sa malalim na pag-iisip. Hindi pa malinaw sa kanya kung paano siya nawala, kung paano siya napunta sa lansangan. Inabot na siya ng mahigit isang taon sa lansangan, wala siyang matandaan na kahit ano, marahil dahil sa napakabata pa niya noon. Sana nakaligtas si Raul. Saad ni Lino na pumukaw sa atensyon niya. Sana nga pagdating natin, alamin mo kung sino nga ba ang Senyora Amina na yan. Anong kasalanan namin sa kanya kung bakit ginaganto niya kami? Alamin mo lahat-lahat, Lino. Saad ni L J. Paano kung siya rin ang nasa likod ng palaging pagtatangka sa buhay mo? Yung nang ambush sa atin noong nakaraan. Paano kung ang senyora pala na yan ang taong palaging gustong ipapatay ka? Sagot ni Lino. Kung siya man, ako mismo ang magpaparusa sa kanya. Mamaya gusto ko makuha ko na lahat ng impormasyon dahil bukas na bukas, babalik tayo roon at sisingilin ko ng mahal ang Senyora Amina na yun. Saad ni L J. Samantala, gumagabi na at inip na inip na si Ellis sa kakahintay. Nasa dagat naman ang tatlo niyang mga kaibigan at nag-e-enjoy sa pagligo, habang siya ay nakatanaw lamang sa mga ito. Hi beautiful, it's you again. Saad ng hindi pamilyar na boses, kaya napataas ng kilay si Ellis at nilingon niya ang nagsalita. And who are you? Mataray na sagot ni Ellis. Tumabi ito ng upo sa dalaga kaya naman umatras ng kaunti si Ellis. I am Dex, Dex Sivri, and you are? Ellie, just call me Ellie. Sagot ni Ellis at pasimpleng umirap na ikinangisi ng lalaki pagkatapos ay napakunot noo ito at kaagad na kinuha ang cellphone nang may maalala ito. Oh, this is real? This is you, right? Oh, I knew it. You are Ellis Dalgan. That's why you look familiar.
Hindi makapaniwalang saad ni Dex. Nag-search lang ito sa Google ng Ellie. Subalit ang Ellis Dalgan kaagad ang unang lumabas. So, mataray pa rin saad ni Ellis habang nakataas pa rin ang kilay nito. Napakamot naman ng noo ang binata at nahihiyang ngumiti. Actually, napanood na kita noon sa London nung mapasali ka sa famous luxury item. Nagmodeling ka rin doon, pati sa U S nung huling game mo bilang swimmer. Idol na idol ka ng mami ko. Saad ng binata at pasimple itong napahimas ng batok. Hindi ka naman siguro stalker sa lagay na yan, no? Saad ni Ellis. Dahil palagay niya ay napakadami nitong alam sa kanya. Pero ano pa nga ba ang hindi alam ang mga taong nakakakilala sa kanya? Isa siyang anak ng multi-billionaire na nagmamay-ari ng paggawaan ng ginto at diamante. Ang Daddy J P niya lang ang may pinakamalaki at pinakamadaming branches ng gold and diamonds sa buong mundo. Haha, pwede rin. Seriously, kapag nalaman lang ng mami ko na nandito ka sa resort, for sure pupunta agad yun dito. Oh, hindi ko pa natatapos, speaking of my mom, nandito na agad siya. Saad ng lalaki, kaya napamaang ang dalaga at nilingon ang tinitingnan nito. Nakita niyang bumaba sa isang Mercedes-Benz ang babae na nasa singkwenta pataas. Pinapayungan pa ito at may tauhan rin na pumapaypay dito. Lumawak ang ngiti nito nang makita siya nito. Bumilis ang paghakbang nito at nang makalapit ay kaagad siya nitong niyakap. Ellis, I'm so glad to finally meet you, iha. Itong anak ko, hindi man lang sinabi na ikaw pala ang girlfriend niya. I am so very very happy, son. Masayang sabi ng ginang at pumalakpak pa ito sabay yakap sa anak nito. Napangiwi naman ang dalaga sa narinig. Akala ko itong lalaki lang ang may diferensya. Mukhang pati itong mother niya rin. Pinagkamalan pa akong girlfriend ng anak niya. Barilin ko kaya? Hays, nakakawalang modo naman kapag binara ko. Saad ng kalooban ng dalaga at pasimpleng napairap. Pardon, missus, hindi ako girlfriend ng anak niyo. Paglilinaw ni Ellis sa maling akala ng ginang. Napanguso ito at napakunot noo tsaka nilingon ang anak nito. Ah, hindi pa ba? Hays, ang bagal-bagal mo naman anak, pero nanliligaw ka na. Mas lalong hindi rin po at hindi ako nagpapaligaw. I have a boyfriend actually. Hinihintay ko lang siya ngayon. Putol ni Ellis sa sasabihin ng ginang, kaya naman lumungkot ang mukha nito. Hay, sayang naman. Sige lang, may chance pa naman siguro kasi hindi mo pa asawa, di ba, iha? Mas lalong walang chance po and please stop thinking na magiging kami po ng anak nyo dahil hindi ko siya gusto and like what I said, I have a boyfriend and I love him. So kung wala na kayong sasabihin, maiiwan ko na kayo, excuse me. Ani ni Ellis at hindi na niya napigilang magtaray, tsaka iniwan na ang dalawa. Ang talas ng dila, idol ko pa naman siya.
Ngayon hindi na. Narinig mo yun, Dex, kung paano niya ako kausapin, napakawalang modo. Nakasimangot na sabi ng ginang, kaya naman niyakap na lamang ng binata ang ina nito. Kasi naman ikaw ma, nag-assume na kagad kayo na girlfriend ko yun at pinagpipilitan mong magiging kami. Isinabi na niya nang may boyfriend na siya. Hays, nakakahiya tuloy kay Ellis. Malambing na sabi ng binata habang niyakap pa rin ang nagtatampong ina nito. Abangan niyo po ang susunod na kabanata. Thank you and God bless.